Hi guys, good afternoon. Ayan, nandito tayo ngayon sa Quiapo. Sa Quiapo kami. Ayan, mamimili kami dito at papagawa ko ng salamin. Okay, ayan. Papakita ko sa inyo yung lugar ha. Hey! Ayan guys, no. Dito tayo sa street ng ano nga ba street ito? Ayan, no. So punta tayo sa paggawa ng salamin. Ayan. Okay, so ang daming tao pa rin dito. Ang daming namamasyal. Daming naglalakad. Daming namimili. Okay. So punta tayo sa pagawaan ng salamin. So ayan, so dito guys, sa part na to ay nasa likod ng Quiapo ng simbahan ito. So puro pagawa ng salamin. Ayan, mura lang po mga pagawa ng salamin dito. Ayan. Okay, so dito tayo magpapagawa sa aming suki. May suki kami dito, GDS. Yan. Okay. Dito kami kay ate. Meron kami suki dito. Ha? July. Yan. Yan po mga kapatid.
Dapat patingin nga po ng
Ito po, pero magandang klase yan. Iba-iba lang ng salamin niya.
Ha?
Iba't iba lang yung gilid, pero maganda kasi yung design niya. Yan, mas okay na yan.
Ha?
Parang mas okay okay yan. Gusto niyo ate? Andito.
Ito.
Dagdagan mo ng salamin mo.
Ha?
Dagdagan lang ng salamin.
Kaya pa naman. Kaya lang nahihilo na.
Ah, yun ang mararamdaman mo.
Oo.
Kaya pa naman hanggang dito.
Oo. Pero kailangan ng kailangan kailangan po magsalamin.
Kaso, pagod na yung mata mo. Lahat kasi mapagod. Yes, yun naman talaga. Yung tinatawag na presbyopic. Ano yun, nasa stage na tayo ng presbyopic. Medyo 40 pataas na yan.
Sige po.
Kasama na sila. Pagkatapos mo tayo Hindi ka masyadong, hindi nakakagat. Hindi nakakagat. Kaya lang mas maliit yung mata nun. Yan, medyo malaki na to. Kasi kailangan medyo malaki na to. Ano ba yun?
Ay mga kastig, dito kami sa P. Gomez Street sa Quiapo. Quiapo, Maynila. So nandito kami para magpagawa ng salamin. Ayan. So pag nagpagawa kayo ng salamin, dito lang po ito sa P. Gomez Street, Quiapo, Quiapo, Maynila. So ayan no, sa itong P. Gomez na to, sa kahabaan na ito ay tabi-tabi yung pagawaan ng salamin. Ayan, so yung suki namin ay si July Buluan. Saan ba yun? Ayan, ayan, si July. July Buluan Optical. Okay? So ayan, mura lang po yung mga salamin dito, no? Kaya kung magpagawa kayo, dito kayo punta. Okay, papakita ko sa inyo. Ayan guys, no? Yung mga salamin nila. Ayan. So mayroong 450. Ayan yung price, no? 450 ordinary. So kasama na yung frame, 450. Mayroong 1.8, 1, 1.8, 1.5. So yung pag kayo naman ay may frame, mayroong sariling frame ay pwedeng 500 or 450 yung inyong babayaran. Ayan. Dami po. Lahat ng klase ng salamin, mayroon na dito. Dahil marami silang stall, tindahan. Ayan. Tara. So yung mga malalabo ng mata dyan, punta lang kayo dito. At palilinawin nila. Ayan. Okay. So, isang stall pa lang po ito, pero ito naman yung halaga, tig 800. 800 kasama na frame. Then, depende sa grado ng inyong mata. Okay. Ayan guys, tabi-tabi po ito, paikot hanggang doon sa may simbahan. Pagawa ng salamin. So, Quiapo po ito, Quiapo, ano? Okay. So, mamaya ulit, mamaya ulit. Okay, thank you, thank you, thank you.
Basta pag nagbabasa, pwede na ako gagamitin mo ito. Yan. Taas niyo pong ganyan para makita niyo yung tubig.
Kasi nasa
Hindi pwede ito kasi madadapa ka pag ganyan.
Kaya nga, oo.
Kaya kailangan Ganun pala yan. Okay. <laughs>
Papunta na po tayo sa pamilya. Kailangan na tayo ng ano. Para sa susunod na, pwedeng mag-progressive kayo. At least
Na-train na.
Ay, ano. Malayo. Kaya nga, eh, walang
Pero lang po Opo, kailangan po i-adjust niya.
Masasanay ba ako nito?
Pag hindi kayo nasanay sa ganyan, hindi nyo na mai-adjust. Pag po kumakain kayo, mas magandang ganyan yan. Kasi kailangan nyo ng pagmamata, kailangan nyo ng pagmamata pag kumakain kayo. Set nyo lang po mga 2 oras pag mag-adjust kayo, mga 2 oras. Huwag nyo po muna tatanggalin.
Kasi yung mata, kunyari, dito sa yung mata, sumasabit siya.
Naka-adjust. Opo, kailangan nyo
Kunyari, yan, kunyari,
yung reading lang.
kailangan papapos mo. Hindi na kaya sasakit ko.
Ay, hindi po. Sige, basta huwag nyo lang ano, pag naglalakad kayo, baba nyo lang konti yan.
Matatanggal ito.
Hindi, sir. Hindi kayo makakapag-adjust.
Oo.
Hindi kayo makakapag-adjust.
Bababa mo na lang ng konti.
Baba nyo lang po konti.
Kaya harap pagawa kasi.
Kailangan nyo, sir, yan. Lagi inaayos.
Mas sumasakit ulo ko eh.
Oo, kasi pag nagbabasa kayo, sa katagalan, nahihirapan na kayo. Nape-pressure yung mata nyo, nape-pressure yung sa katagalan. Kaya mas mabuti sa inyo, 95% adjust lang.
Ito na yun.
Kahit medyo.
Ayan guys, tapos na tayo sa paggawa ng salamin, no? So, punta tayo sa bilihan ng mga kung ano-ano. Yan, umuulan po mga kapatid. Ito po yung Gomez Street, no? Gomez Street dito sa QuiapoManila. Mga gusto magpagawa ng salamin.
10 puntos lang, oh. Ate kaya, 10 puntos lang.
Yan guys, no? Ito yung Carriedo Street. So sa ngayon po ay nadadaanan na ng sasakyan yung Carriedo Street, no? Na dati ay hindi madadaanan dahil puro paninda. Ayan, Carriedo Plaza, oh. Ayan, Carriedo Plaza. Okay. So yun po yung Carriedo Street. So ayun mga kapatid, no, yan yung Santa Cruz sa simbahan, no, sa side na yan.
Kailangan nila mga
So ito yung Raon, no, Raon. Yan yung Isetann, yan, Isetann. Yun yung same recto side, same recto. Carriedo Station, no. Okay. So Okay, dito tayo, dito tayo.
Ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon.
Ayan, mga tao simba.
Sumilay sa amin ang pagkakatao mo, makipagpalitang handog sa iyong nayon.
Bilang ngayon, so papasok sa loob. At
Inako ng iyong maasahang anak ang pagkatao namin, alangan at hamak. Kahit kamatayan namin ay kanyang natikman upang kami makasalo sa buhay na walang hanggan. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa
ayan guys, no, pauwi na kami. Andito kami sa Taft Avenue. Tingnan nyo po yung Taft Avenue. So, yun yung pagbabago ngayon, yung kalsada. Mismong kalsada, meron siyang ilaw. At yung mismong ilalim ng Taft Avenue, meron ng mga ilaw. So, ito po yung ginawa ng ni Mayor Isko Moreno. Isko Astig na Pinoy. No? Kita nyo po, ganda ng Taft Avenue ngayon. Maliwanag. Maliwanag siya. Wala pong traffic mga kapatid. Ayan. Ayan guys, no, ayan, pauwi na po tayo mga kapatid. Ayan, nakita nyo yung Quiapo. At saka bilihan ng mga salamin. Okay, so thank you, thank you sa mga nanood dyan. Thank you, thank you. Okay, ayan po, may mga kasama kami, mga dalaga. Ayan, pili lang kayo, pili. Okay. Okay, thank you, thank you. Bye-bye, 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 bye-bye.